Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Virgo para sa Mayo 2, 2025. Ngayon ay isang araw na nag-aanyaya sa iyo upang gamitin ang iyong likas na kakayahan sa pagharap sa mga hamon, Virgo. Sa pag-ikot ng mga enerhiya ng kalikasan, ang iyong likas na lakas at determinasyon ay itinutulak na muling sumibol. Ang bawat pagsubok na darating sa iyo ngayon ay hindi isang hadlang kundi isang pagkakataon upang ipakita ang iyong kakayahan sa pagpupunyagi at iyong kakayahang magbago sa kabila ng kahirapan. Ang hamon ay hindi upang takasan ang pagsubok kundi upang yakapin ito ng buong tapang, dala ang tiwala sa sariling kakayahan na ikaw mismo ang gagabay sa iyong sarili patungo sa tagumpay. Napakahalaga ngayon na manatili kang kalmado at nakatuon sa iyong mga layunin sapagkat ang bawat hakbang, gaano man ito kaliit, ay nagdudulot ng napakalaking pagbabago sa paglipas ng panahon. Sa bawat pagsubok na iyong tatahakin, tandaan mo na ito ay naghahasa hindi lamang sa iyong talino, kundi lalo na sa iyong lakas ng loob at tibay ng damdamin. Habang ang buwan ay kumikislap, isang banayad ngunit makapangyarihang enerhiya ang bumabalot sa iyong paligid, nagtutulak sa iyo na palalimin pa ang iyong ugnayan sa mga taong mahalaga sa iyo. Sa kalikasan ng iyong puso na laging handang magmahal at umunawa, ang araw na ito ay nagbibigay ng isang pambihirang pagkakataon upang palalimin ang koneksyon mo sa iyong pamilya at mga kaibigan. Ang bawat mensahe ng pagmamahal, ang bawat maikling yakap, at ang bawat tapat na pag-uusap ay magtatanim ng binhi ng pagmamalasakit na lalaki at lalago sa hinaharap. Huwag mong ipagwalang bahala ang mga simpleng pag-uusap o ang mga maliliit na kilos ng kabutihan ngayon, sapagkat ang mga ito ang magiging pundasyon ng mas matibay na relasyon sa hinaharap. Ngayong Mayo 2, isaisip mo ang kapangyarihan ng iyong iniisip at kung paano ang kahit kaunting pagdududa o pag-aalinlangan ay maaaring magdulot ng ulap sa iyong maningning na espiritu kung ito ay iyong hahayaan. Ang iyong isipan ay isang makapangyarihang kasangkapan, Virgo, at ngayong araw, hinihikayat kang maging mas mapanuri sa mga iniisip mong binibigyang pansin. Kung hahayaan mong ang negatibong emosyon ang mangibabaw, maaari nitong balutin ang iyong araw ng hindi kinakailangang kalungkutan. Kaya naman, maging mapagbantay ka sa pag-aalaga ng iyong damdamin.
Isang magaan na pagninilay o tahimik na pag-upo sa kalikasan ang makatutulong upang ipanumbalik ang iyong liwanag at sigla. Tandaan mo, ang kaligayahan ay isang pagpili na nagsisimula sa sarili, at sa araw na ito, ikaw ang may kapangyarihang pumili ng kaliwanagan kaysa kadiliman. Habang ang enerhiya ng kalawakan ay nagmumungkahi ng lalim ng pagninilay, dalhin mo sa iyong puso ang mga tanong na matagal nang sumisiklab sa iyong isipan: ano ang tunay na landas na nais mong tahakin? Anong mga hakbang ang kailangan mong gawin upang marating ito? Sa bawat sagot na matutuklasan mo, nagkakaroon ka ng mas matibay na pag-asa at direksyon. Hindi mo kailangang magmadali. Sa halip, hayaang ang katahimikan ng araw ang magsilbing gabay sa iyong mga sagot. Ang iyong mga damdamin at munting hinala ay hindi mo dapat ipagwalang bahala, sapagkat dito nagmumula ang mga pinakamakabuluhang pahiwatig ng iyong kaluluwa. Ngayong araw, ang isang tema ng masigla at payapang pamumuhay sa tahanan ay nangingibabaw. Napakagandang pagkakataon ito upang maghanda ng isang pagkain hindi lamang para punuin ang sikmura kundi upang palakasin ang ugnayan ng mga puso. Ang pagmumuni-muni habang nagluluto, ang kasiyahan sa paghahalo ng mga sangkap, at ang pagmamahal na iyong inilalagay sa bawat pagsandok ay hindi lamang nagpapalusog sa katawan kundi nagpapalakas din ng espiritu. Kung pipiliin mong magluto para sa iyong sarili o para sa isang mahal sa buhay, ang bawat pagsalo ng pagkain ay magiging isang sagradong ritual ng pagmamalasakit at pagmamahal. Sa bawat halimuyak ng niluluto mong pagkain ay bumabalot ang init ng iyong damdamin, at ito ay hindi matatawaran ng anumang material na bagay. Habang lumilipas ang mga oras, hayaang ang mainit na pag-aalaga ng tahanan ang bumalot sa iyong buong pagkatao. Hindi mo kailangang maghanap ng kasayahan sa labas ng iyong sarili o ng iyong bahay, sapagkat ang pinakadalisay na kaligayahan ay matatagpuan sa pinakapayak na mga sandali, isang yakap ng ina, isang tawanan kasama ang kapatid, isang tahimik na hapunan kasama ang matalik na kaibigan. Habang naghahanda ka ng pagkain o naglilinis ng iyong paligid, anyayahan mo ang positibong enerhiya na pumasok sa iyong isipan. Ang bawat pagwawalis, bawat pag-aayos ng mesa, bawat paglalagay ng bulaklak sa florera ay isang pag-anyaya sa kasaganahan at kaginhawahan sa iyong buhay. Sa pamamagitan ng pagyakap sa mga gawaing ito, hindi lamang kapayapaan ang iyong matatamo kundi magbubukas din ito ng mas magagandang oportunidad sa mga susunod na araw. Huwag kang matakot na magpahayag ng iyong pagmamalasakit at pagmamahal. Sa iyong simpleng pag-abot ng kamay, sa iyong pag-abot ng makataong salita, ay maaaring magsimula ang isang ugnayang magdadala sa iyo sa hindi inaasahang ligaya at katuparan. Magtiwala ka sa mahika ng araw na ito, Virgo, sapagkat ang mga koneksyon na mabubuo mo ngayon ay may posibilidad na magbunga ng matagalang kasiyahan at katatagan. Maswerteng kulay mo ngayong araw ang luntiang berde, isang kulay na sumisimbolo ng pag-usbong, kalusugan, at balanse. Ang luntiang berde ay magdadala sa iyo ng lakas upang muling bumangon at ng kapayapaan ng kalooban.
Maaari kang magsuot ng damit na may bahid ng berde o magdala ng isang bagay na kulay berde bilang paalala ng iyong kakayahang umunlad at bumangon sa gitna ng mga pagsubok. Ang maswerteng numero mo naman ay 3, 8, at 11, mga bilang na nagdadala ng kasipagan, pananampalataya, at pagkakaroon ng maayos na ugnayan. Maswerteng gawain para sa iyo ngayon ang simpleng paglilinis ng iyong tahanan o paghahanda ng pagkain para sa iyong pamilya. Sa mga gawaing ito, magtatagumpay kang pataasin ang enerhiya sa iyong paligid at magbubukas ng mas maraming oportunidad para sa kabutihan. Bilang panghuling payo, Virgo, hayaan mong ang araw na ito ay maging isang paanyaya para sa iyo upang iparamdam sa iyong sarili at sa mga mahal mo sa buhay na ikaw ay narito, puno ng pagmamahal at pag-asa. Hindi mo kailangang maging perpekto upang maging mahalaga. Sapat na ang iyong katapatan, ang iyong kabutihan, at ang iyong taos-pusong presensya upang maging ilaw sa mundo ng iba. Kung makadarama ka man ng pag-aalinlangan o kalungkutan, ipaalala mo sa iyong sarili na ang bawat pagsubok ay bahagi lamang ng iyong paglago. Huwag mong sukuan ang araw na ito. Yakapin mo ito ng buong buo, dala ang kababaang loob at pag-asa sa puso. Isarado mo ang araw na ito sa isang payak, ngunit makapangyarihang pasasalamat. Sa bawat paghinga, sa bawat tibok ng iyong puso, ay isang patunay ng biyaya at bagong pag-asa. Habang sumasapit ang gabi, hayaang ang kapayapaan at pagmamahal ay yumakap sa iyong kaluluwa, nag-iwan ng isang banayad ngunit matatag na pangako, ang bukas ay isang bagong pagkakataon, at ikaw ay higit na handa kaysa sa iyong iniisip. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.